Up, mga kabay? Isang magandang hapon. Ngayon, mga kabay, may i-share lang ako sa inyo. Tungkol to sa ano, bird's nest. Kung naalala niyo yung mga sinauna kong video, yung nag-ano tayo, paano tayo nag-propagate sa bird's nest, kasi yung bird's nest, mga kabay, hindi siya ano, hindi siya nanganganak. Kung hindi yung similya niya sa ilalim ng dahon, dito, yung tumutubo sa ilalim dyan, ito, ito, ito. I-propagate talaga natin siya, mga kabay. Ika-cut natin yung kanyang talbos, tapos isa-isahin natin itanim sa bunot ng niyog. Ito, mga kabay, halos ano na to sa akin, mga nasa 3 months. Pero ito, ang pinagkaiba kasi nito, double. Kaya nagka-interest ako. Yung bird's nest natin, ayan, mga kabay, kung nakikita nyo yung ano, yung isang sanga lang, tapos dito, nagtatlo siya. Tapos may ano rin, tulad nitong isa, ayan oh. Ito sobrang dami. Yan oh, isang ano lang, isang dahon lang sa baba, pero sobrang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Ayan oh, sobrang ganda nito na pagka-bird's nest, mga kabay. Kaya pinili ko talaga tong i-vlog para makita niyo yung ganitong klase. Pero ang importante, mga kabay, yung pinaka ano, ano ba, hindi naman to ugat. <laughs> Parang ano, ano ba tawag niyan? Na kailangan talaga, mga kabay, dumikit sa kahoy kasi yung bird's nest, isa siya sa mga halaman na makikita natin sa mga forest, sa may mga kahoy, nasa ibabaw ng kahoy, baliti, nandun lang siya tumutubo, mga kabay, kahit ilang years, kahit 100 years, 1 million years, ang bird's nest nabubuhay, ulan o init na mahaba talaga yung El Niño, yung mga bird's nest natin, nabubuhay talaga sila na matagal. Ito, sobrang tuwang-tuwa ako dito kasi yung ilang dahon to, sandali. Bali, limang dahon, mga kabay, ito yung hitsura niya. Sobrang daming sanga. Yan, oh. Yan, grabe siya, mga kabay. Sobrang yan daming sanga. Yun, ang ano natin. Yung bird's nest natin. Di ko alam kung anong pangalan nito na ano, mga kabay, yan, oh. Grabe, no? Yan, sobrang daming sanga. Ito, oh. Yan, isang ano lang, sobrang daming sanga, hindi makita. Yan. Kaya, isi-share ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Kasi bago natin siya ilagay sa ano, kasi gusto ko ihanging, mga kabay, kukuha ako dito ng isang electric fan.
Yan, ito. Kaya mga ganito, mga kabay, hindi talaga ako nagtatapon yung ganitong electric fan kasi i-ano natin siya. I-hanging yung bird nest natin para hindi masira ang kanyang mga dahon. Ay, nakikita na naman yung kotse. <laughs> Mga kabay, baka sabihin nyo sa akin yan, hindi sa akin yan, sa boss ko yan. Yan, okay. Kapag mag-propagate talaga tayo, mga kabay, i-ano lang natin para kitang-kita nyo. Gusto pala natin magpaparami ng bird nest, talagang magtiyaga tayo, mga kabay, ng ilang months kasi mabagal din siya lumaki. Bukod dun sa mga giant na bird nest, ito, malaki din to mga kabay, kaso lang double. Katulad nito, oh, sabi ko nga sa inyo kanina, yung isang dahon, naging tatlo, tapos dito, naging lima, ayan oh, lima. Tapos dito, tatlo din. Tapos may mga single naman, mga kabay, ayan oh, hindi siya nagsanga. Tapos ito, dalawa, pero manganganak pa yan, mga kabay. Ito, sobrang dami, mga kabay. Biruin mo isang dahon lang yan. Tapos gumawa siya ng sanga na siyam na piraso. Tapos yung siyam na yan, dadami pa yan, mga kabay. Kaya ito ang paparamihin natin, mga kabay. Papalakihin ko siya, yung bird nest na to, para lalong gumanda, mga kabay. Ang ginawa ko kasi, mga kabay, nag-uwi ako ng bulok na kahoy dito kasi nandito tayo sa Alabang. Tapos dinikit ko sa dito, mga kabay. Bali 2 months, ganito na siya, mga kabay. Ayan oh. Nag-umpisa na talaga gumapang, hindi, ano ba to eh? Ugat ba o ano? Yan. Naglagay tayo ng pako, naglagay tayo ng tela. Tapos ito, pwede ko na siyang tanggalin, mga kabay, kasi ito, dumikit na siya talaga. Yan, dumikit na yung bird nest na yan. Pero pwede rin na hindi natin tanggalin para yung dito banda, ito, bababa pa yan. Pagka bumaba kasi ito, mga kabay, ang ibig sabihin, mga kabay, mas madali na siyang lumaki. Kasi nakapag ano na, nakapag ugat na siya. Yan, ayan oh, kung nakikita nyo, dikit na dikit na yan. Yan. Tapos dito, wala pa yan, wala pa yan. Pero iwan ko lang sa bandang dumikit na rin pala sa bandang ilalim. Sikutin natin. Ito mas grabe, ayan oh. Yun, sobrang ganda yung ano natin. Bird nest. Na grabe yung sanga, oh, sanga ng dahon niya. Tapos ang gagawin natin ngayon, gagawa ako ng ano, kasi itong kahoy, mga kabay, itong kahoy ilalagay natin dito. Yan, gagawa tayo. Dito may alambre na ako. Para alam nyo, mga kabay, kung paano din. Ayan oh, may alambre na tayo dito. Yan, na nag-prepare na tayo kanina.
Bird nest na sobrang ganda. Yan siya. Kalain nyo yung ganyan, no? Pabira lang kayo makakita ng ganito, mga kabay, na sobrang gumanda yung ano niya. Yan, ito, mga kabay, umpisahan ko na yung pag-ano ng alambre. Yan siya. Yan, ibaluktot lang natin yung dalawang dulo. Yan siya, oh. Yan, tapos anuhin natin banda sa ano, unahan. Yun. Tapos yung isa kunin natin. Op. Ito. Yan, bali tatlo yung gagamitin natin, mga kabay. Ito yung tatlo, ayan, oh. Tatlo yan. Tapos, dito banda, kung saan yung pinaka binaluktot natin, kunin ko na yung pliers at saka cutter. Yan, ito puputulin ko na, mga kabay, kasi sobrang haba din niya. Yan, oh. Ka-cut natin. Purol na yung ano natin. Yun. Tapos, ito na siya, mga kabay. Bali, tatlo na yan. Yan, para may mga idea din kayo dyan sa probinsya. Pag gusto nyong gumawa ng mga hanging, kahit anong halaman, mga kabay, na ihanging natin, pwede sa mga ganito. Yan, yan, pwede sa mga ganito. May mga ginagawa ko dito nung una, papakita ko sa inyo mamaya. Ito, ang kailangan lang natin, mga kabay, ipitin natin ng pliers. Yan, dikit muna natin. Yan, dikit muna natin sila. Para mamaya, pag inikot natin yung isa, diretso-diretso, mga kabay. Ito siya, ito yung isa, kunin na natin. Ay, hindi siya na ano, hindi siya napasama dun sa, dali. Yun, diretso pa rin. Ito yung isa, baliktarin natin para hirap pagka gumawa ng vlog mag-isa, mga kabay. Ayan na siya. Yan, kunin natin yung isa, mga kabay. Yun, natanggal na naman. <laughs> Ay, nako. Yun. Tanggal yung isa, tapos pipirsahin na natin tong anuhin. Yan. Tapos ikutin natin, mga kabay. Ayan, oh. Yan, ikutin natin siya. Yan. Ikutin lang natin. Kasi magla-lock to, mga kabay. Yan siya, magla-lock yan. Yun. Magla-lock yan, mga kabay. Para hindi siya matanggal. Yan. Tapos pwede na yan. Ito, pwede na to. Puputulin natin ng pliers. Tapos, siyempre yung dulo. Ay, nako. Pitin natin para hindi siya talaga matanggal.
Ayan sa mga kabay, oh. Yan, okay na yan. Ito na yung pangsabitan natin sa taas. Ito na siya yung tatlo. Ibuka natin. Yan, ibuka natin siya. Yun, ayan na siya. Tatlo na siya. Bali, tatlo na yan mga kabay. Ayan, oh. Tatlo na yan. Yan, tatlong piraso. Yan, siyempre, isusukat natin yan dito. Yun. Putulan, sobrang haba. Putulan natin. Oh, talsik. Tapos, kunin na natin yung electric pan. Yan, pasok na natin yung pinakadulo. Yan siya. Yan, taas ko lungnos. Para mas madaling makuha. Okay. Yan na siya. Nakaano na. Tapos ikutin natin yung magbalanse mamaya. Isukat natin muna silang tatlo. Yun. Sukat natin. Itong isa dito. Yan. Okay. Whoop. Mabingi. Yan siya. Ganyan lang mga kabay. Napakasimple na mga ganitong paraan. Yan. Kailangan na natin na iisakto. Yun. Nakakabit na yung pangalawa. Ito na yung pangatlo. Yan, pangatlo. Ano natin kung pantay. Yun. Saskutin natin ulit. Ito, kunin natin yung pinakadulo. Ang importante mga kabay, may gamit kayo yung pliers, cutter, at saka ano, lungnos. Pakita ko mamaya yung gamit natin. Kailangan mayroon kayong ganito mga kabay para hindi ka mahirapan. Yan, cutter, itong cutter. Tapos itong pliers, tapos yung lungnos para pagka ano, mahila natin. Ito na sa mga kabay. Yung ginawa natin. Ayan na siya. Yun, iangat lang natin yung ano. Ayan na siya mga kabay. Ayan. Yan. O, napakadali ng mga ano mga kabay na paraan. Yan sa tapos mamaya, kukuha lang ako doon, may papakita ko sa inyo. Yan, ito naman mga kabay, ito yung mga binibinta ko. Yan o, gumamit tayo ng malaki talaga. Yan, ito maliliit. Yan, ito yung mga binibinta natin. Yan, pwede kayo mag-order sa akin ng ganito mga kabay. Yan. Tatluhan siya, tatluhan. Ayan o. Tatluhan din to. Pero kapag ka, ano, malayo ka sa akin mga kabay, may mga tutorial tayo na ginawa. Yan, pwede nyo rin gayahin. Pwede nyo rin pambinta. Kasi madali lang sa mga kabay, hindi sa mahirap. Kaya nagsishare tayo ng mga ganitong video para alam nyo rin. Ayan o.
Yan siya. Ang pagkaano nito, kailangan ng mga kabay, kapag sa mga bird nest, kasi kailangan natin ng gumamit ng parang sangkalan. Tapos, kailangan din natin gumamit ng takip ng electric fan. O ito, kapag ka gusto pa natin pagandahin, pwede rin natin ito pinturahan, mga kabay. Yan. O, tapos ngayon, ilalagay na natin yung bird nest sa ano ng, yan, ilagay na natin siya dyan. Yan siya. Ilagay na natin, mga kabay. Hilahin muna natin yung dahon para hindi masira. Yan. Tiyaga lang. Yan. Ang mga dahon na kailangan, mga kabay, ano, ipasok natin o iuna para hindi siya masira. Yan, o. Yun. Pasok natin yung mga dahon. Kasi gusto natin na gumanda yung bird nest natin. O, yan na siya, mga kabay. Yung bird nest natin. Ayan, kapasok na. Yun, o. O, ganyan lang siya kadali. Yung ano natin, ayan, o. Linagay na natin sa dyan sa electric fan. Yung takip. Tapos, siyempre, gumawa tayo ng pinakasabitan niya. Mamaya, maghanap tayo doon ng ano, tali. Para maitali na natin siya. I-set up ko lang. Yan siya. Yun, napakasimple, mga kabay, na paraan. O, ayan na siya, mga kabay. Nakatali na yung ano natin. Yan. Napakadali, mga kabay. Ayan, o. Yan siya. O, yung mga iba nating hanging, ayun. Yan, tulad nito. Yan, o. Yun. Okay. O, ganito lang sa mga kabay yung mga ginagawa natin. Yan.
Mga kabay, hanggang dito na lang. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, sana huwag niyong kalimutan mga kabay, paki-likes, paki-share, saka pakipindot na rin yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, parati kayo naka-update. Yan, magandang hapon. Inyong mga kabay, magpapasalamat, nandyan pa rin kayo. Ingat lagi sa pang-araw-araw natin na paghahanap buhay. Saan man kayo sulok sa mundo, parati tayo gabayan ng Panginoon Diyos. Okay, bye-bye. Maraming salamat.